Yan ay yung aking washing. Hindi gumagana yung timer, hindi na siya umiikot. So, dipihit na lang siya. Bumili ako ng timer. 150 lang yung timer. Tapos ako na lang din nagkabit para makatipid sa labor. So, yan. Subukan lang kung gagana. Pag hindi gumana, wala na. <laughs> Tapon na lang yan. Yan. Hirap nga ako dyan kasi siyempre hindi ko masyadong kabisado. Pero isa lang naman yung sira doon, yung timer lang naman. Tapos yung pinutol doon ko lang din naman dinugtong yung kaputol ng timer. Tapos binalik ko na lang yan dyan. So nahirapan nga ako doon sa pinaka-ground. Inulit-ulit ko pa yan kasi ayaw gumana yung pinaka-motor. Kasi yung ground niya, hindi ko mapagana yung ground.
Ay, si JJ.
Nahirapan nga ako dyan kaya medyo natagalan ako dyan kasi mali yung kabit ko. <laughs> Yan. Medyo natatagalan ako dyan kasi mali yung kabit ko. Yan yung timer. Napapalitan. Yung timer. Tapos dudugtong ko na lang doon sa tinanggal ko na timer.
Alis dyan, Basti.
Tapos yung aking alaga, hinarangan pa yung kamera ko.
Narangan naman yung camera ko.
Kaya medyo nahirapan nga ako yan kasi wala akong plies. Tapos yung pinakakutsilyo ko hindi mapurol pa para magbalat ng ano.
Yan, tinira ko muna yung timer doon sa ano para hindi siya malaglag.
Here's some more candy.
Ang hirap din mag ano niyan, maghirap din mag kabit-kabit kasi pag hindi mo talaga kabisado yung ano. Pero hindi naman siya magkaka-ground dyan kasi nga yung tinanggal ko naman, pinutol ko na wire, doon ko lang din naman dinugtong. Yung pinagmasdan ko na lang yung ano, yung mga koneksyon ng wiring. Kung ano yung tinanggal ko, yun lang din binalik ko dyan para kasi timer lang naman ang problema, hindi naman totally sa motor. So dalawang wire lang naman ang dinugtong ko dyan. Kaya ano yan, wala naman magiging problema sa ano. Dapat yun, kailangan pag-aralan din natin. Pero pagdating siguro sa pinakamakina niya, hindi ko nakayanin kasi hindi ko nakabisado yung mga ano doon, baka pwedeng sumabog yun o ano. Ayan, ano lang naman yan, yung dalawang wire lang na pinutol, yan ang pinagdugtong. Tapos, yun na, try na kung gagana na nga yung timer na.
Kaya nakabit ko na nga yan, kaya ang ginawa ko dyan, yan, tatakip ko na, babalik ko na yung takip para matesting nga siya kung mapatakbo. Medyo nahirapan nga lang din ako magkabit ng takip dyan kasi babakas ko, hatak-hatak ko lang yan, tapos hindi ko tinignan kung anong direction, pero may mga kantuhan dyan para ano. Mali pa nga yung twerka ko dyan kasi nagtwerka ako, mali pala yung kinabitan ko. <laughs> Kaya inulit ko pa rin yan, tinanggal ko pa rin kasi hindi nakapasok yung pinakababa doon. Nakaangat pa, kita nyo, nakaangat. <laughs> Ay nako, mali-mali yung lola nyo. Pakalmira kasi hindi naman niya trabaho eh. Eh wala eh. Para makatipid sa ano eh, sa labor. Kaya ayan, nagpakahirap yung lola nyo. <laughs> Yan, inulit ko na nga yan kasi nagkamali nga ako ng tuwerka doon. So yan.
Eh, kalmot si RR, ah. Sino kalmot?
Yung ilalim pala hindi ko pa rin natwerkahan yung pinakaanuhan ng takip ng motor. Ayun na nga.
Tita, sisipitin kita. Sige, ayun oh.
Kaya ayan.
May sisipitan pa naman doon. Ano yung tita yung kulay green? Ayun, ito yung mga ayun yung kulay green. Ayun yung kulay green. Ayun oh. Hindi.
So bubuksan ko ulit yan kasi nagkamali na naman ako ng lock dyan. <laughs> Okay, pawis na pawis na dyan sa ginagawa ko. Hindi ko naman kasi trabaho kaya medyo nahirapan ako. So ayan na nga, ayan. Ayan, gumana na siya, yung timer niya. Gumana na siya. Thank you for watching.